Pwede ba kita na makilala, pwede ba? Pwede ba kita na makilala, pwede ba? Pwede ba kita na makilala, pwede ba? Pwede ba kita na makilala, pwede ba?
Pwede bang?
Makilala, makilala kita, makilala, makilala kita, makilala, makilala kita, makilala, makilala kita.
Pwede bang? Pwede bang? Pwede bang? Pwede bang? Girl, pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko? Pwede ko ba na malaman ang pangalan mo? Ah? Makausap ka para makilala lamang kita na lubusan, dahil kanina pa kita tinititigan na nakita ko sa mga mata mo ang ganda ng isang binibini. Pinapalibutan ng mga anghel at ikaw lang ang natatangi na nakakuha ng atensyon ko, para bang binibitbit ng hangin pataas ang aking damdamin, no. Sana naman di matapos ang gabi na di ko nakukuha ang address ng inyong tahanan o cellphone number mo man lang. Paano ba ako makakalapit sa'yo kung madami lalaki nakadikit sa'yo? Paano kung sinabi ko naman na gusto kita makapiling, makasama kahit sa gabing ito? Bigyan mo kaya ng pagkakataon para masabi ko lahat ng aking mga nadama mula na makita kitang dumadaan sa harapan na para diwatang binabalutan ng kagandahan na nabihani mo ako ng ngiti at na-inlove ng ganong kadali. Ngayon mo palang naranasan ng bagay na punong-puno ng hiwaga. Mahal na kita kahit di pa kita nakilala, kaya
Makilala, makilala kita, makilala, makilala kita, makilala, makilala kita, makilala, makilala kita.
pwede bang? Girl, pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko?
Aking pinapangarap sana makilala ka, dahil ikaw ay kakaiba sa lahat ng aking mga nakilalang babae. Dahil ang isang tulad mo para sa akin ay napakahalaga. Kaya pwede ko ba mahawakan ang iyong kamay?
May madama pag-ibig na totoo, ngayon lang tayo nagtagpo. Bakit ganito ang aking nararamdaman? Parang ayaw ko nang ikaw ay lumayo. Nais kita makilala, nais kita makasama, nais kita makayakap, nais kita makapiling. Kung mapapasa akin ka lang, di mo na kailangan mangamba. Kahit ngayon ay ibigay mo sa akin na titiwala mo, pinapangako ko na hindi ka masasaktan, hindi ka luluha. Ang lahat ay aking gagawin, sana ay pansinin. Aking sasabihin, nais maparating ako para sa sa'yo tila ba tinamaan ang gusto, sana ay pakinggan mo. Girl, pwede ka ligawan.
Girl, pwede ba kitang ligawan?
Ha, sana ang tulad ko makatasundan ay huwag mo nang pahirapan pa. Ikaw na naman talaga ang pumukas sa aking mata. Di ko kaya ang matapos na lang ang gabi na di kita nakakasama. Huwag naman sana, dinadalangin ko sa may kapana. Sana bigyan ako ng pagkakataon na makilala ka at kayo makasama. Di na matagal.
Girl, pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko? Ang iyong ngiting kakaiba, parang nag-uutos sa akin na ikaw ay kilalanin na.
May ningning ang iyong mata, laki nabigani mo ang puso ko, di malaman paano ba.
Tulad mo'y mapapasakin na.
Ang tulad ko iyong ibigin.
Ako si Innocent One, mamahalin ka na higit pa sa aking buhay.
Huwag ka maniwala sa kanya dahil siya'y babaeron tuna. Ako si Blink si One, kapag namakal, asahan mo na ito'y walang hanggan.
Kasinungalingan niya ay labis, di mo dapat paniwalaan
Kapag ako ang inibig mo, sakang ikaw lang ang iibigin ko.
Kung ako naman ay ibibigay ang lahat ng nais mo.
Pwede ba kita na makilala?
Pwede ba kita na makilala?
At ibigin mo ako.
Makilala, makilala kita, makilala, makilala kita, makilala, makilala kita, makilala, makilala kita.
Pwede bang? Girl, pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko? Girl, pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko?